Mga kagala, marahil isa ka na rin sa mga nakakita ng arkong ito na matatagpuan sa lungsod ng Valenzuela na dati ay bayan pa ng Pulo, Bulacan. Pero ngayon ay sakop na ng Valenzuela. Ito ang nagsisilbing hangganan ng Valenzuela at Malabon ngayon, na noong unang panahon ang Malabon ay naging bahagi ng Tondo na kalaunan ay naging lalawigan ng Rizal, samantalang ang Valenzuela naman ay sakop ng Bulacan. Noong eighteen fifty-eight, unang itatag ang arkong ito na pinaghihinalaang ipinagawa ni Mariano Velilla. Subalit walang dokumento magpapatunay na siya nga ang nag-initiate na ipagawa ito. Kaya kung inyong mapapansin, ang nakatala sa arko ay taong nineteen ten, sapagkat noong panahong iyon, ito ay nirestore o ipinarenovate na lang ng mga Amerikano dahil sa sira na ito at luma. Ang arkong ito ay orihinal na gawa sa batong adobe at apog sa panahon ng Kastila at kalaunan ay pinatibay ng semento at bakal noong nineteen ten sa panahon naman ng mga Amerikano. Ayon sa oral history ng mga taga-Pulo, Valenzuela, ang arko ay dating tanda ng checkpoint o bantay ng Guardia Civil noong panahon ng mga Kastila at nang dumating na ang mga Amerikano, ginamit na rin nila ito bilang palatandaan ng teritoryo. At ayon pa sa kanila, dito daw sa lugar na ito hinuhuli at minsan ay pinapatay pa ang mga Indio o mga Pilipinong pinaghihinalaang rebelde o tulisan. May mga kwento pa ng mga sigaw at iyak sa gabi, kaya tinawag ito noon ng ilan bilang madilim na arko. Pero wala itong opisyal na katiyakan kung totoo nga ba. Pero ganun pa man, ang arko ay patuloy na lumalaban sa maraming panahon. Naging bahagi ng kasaysayan, isa sa mga naging piping saksi sa panahon ng pananakop ng mga dayuhan. Ako po si Alvin Ramos, ang inyong Kagala History.